Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion itong uh, post ng A B S C B News, uh, Cayetano on Bato's absence. Nawawala na <laughs> ngayon si Senator Bato. Hindi na nag-report sa Senado uh, mula ng kanilang uh, break sa Senate. So anong dahilan? Eh, ang perception ng karamihan eh dahil nawarningan siya <laughs> nawarningan siya ni Ombudsman Boying Remulla na mayroon ng warrant of arrest ng I C C. O siguro na-confirm ni Senator Bato na meron nga. Ah, kaya ngayon <laughs> nagtatago na. So sino ngayon ang tumatawa? To me, eh pasalamat si Senator Bato kay Ombudsman Boying na <laughs> scoop niya, hindi pa official yung natanggap niya, sinabi niya na kagad. O, eh, di, na-confirm ni Senator Bato, eh di, magtago na ako. <laughs> So ngayon, tumatawa si Senator Bato, nagpapasalamat kay Boying Remulla. So, pakinggan natin ang pahayag ni Senator Alan Peter Cayetano.
Ba sa focus yung kay Senator Bato kanina? Yung issue kay Senator.
Hindi, hindi. But I, I, but I have a personal stand there.
Pero sir, na, naka, nag-reach out ba sa iyo? Kasi kay Sen S P Sotto hindi pa raw nakipag-communicate.
Hindi. Well, um, last communication ko sa kanya, yung right before the break. Nung nag-break. Tapos 'di ba yung right before mag-resume, dun lumabas na baka may warrant, hindi ko na siya nakausap or hindi ko na siya nakatext.
Nung wala pa yung... Pero sir, can you confirm yung sinabi niya na nakipagbiruan daw siya sa group chat? Sabi ni Senator na nakipagbiruan daw sa group chat.
Hindi ako masyadong active dun sa all members eh. Ang nakita kong text niya nga nung yung, yung kinikwento ni Sen Ping na dapat hindi naka-zoom si Zaldy Co. Yun ang nakita ko. Kung may <clears throat> meron siyang after that, hindi ko nakita. Oh. But, but I'll make it simple ha. Kung may lumabas na warrant arrest against a senator, dapat niya harapin yun. Kung may kaaway siya, whether nagseselos na asawa, whether uh, negosyante na naka <clears throat> naka negosyo niya na nagkahiwalay sila, whether media na nagkasagutan, dapat harapin niya, dapat pumasok siya. Di ba? Anong exception doon? Of course, kung may sakit. Okay. But this is a different case. This is a case where the Senate itself, the leadership, kaming lahat, minority, majority, should stand up for a senator and ask, is he getting the legal protection that every Filipino should do? Ang hinihingi lang ni Senator Bato eh, katiyakan na kung may warrant of arrest, makakapunta muna siya sa Philippine courts. So, sino po sa inyo ang hindi papasok pag sinabi sa inyong, pag nandito kayo, huhulihin kayo, dadalhin na kayo sa Hague?
Sino sa inyo dito pag sinabing, ano, boss, kung may papatay sa inyo, ah, kung halimbawa may humahabol sa inyo, napatayan, tapos sinabing, pag nasa Senate ka, ah, wala, walang gwardiya dito o walang makikialam. Di ba? Yung, yung personal safety at liberty ng bawat isa, nasa Constitution yun eh. So iba yun. So pag sinabi mo halimbawa si Senator X, may warrant of arrest, hindi pumapasok. Ay sabay-sabay tayong lahat. Hindi, dapat harapin mo kasi Philippine court yun eh. Kung may asawa na hinahabol ka kasi may ginawa kang masama, ay harapin mo. May, may security naman dito, may bodyguard ka, pero pumasok ka, huwag ka magtago. Pero yung nangyayari ngayon na baka meron, baka wala na I C C, tapos ang sabi ng D O J, pwedeng voluntary siyang ganun. So, si-, sino sa inyo dito? Kung, kung tingin nyo, bigla kayong arresto, bigla na lang kayo dadating sa Hague, ah, nandito kayo sa Senate ngayon? Ang nagkulang, hindi si Senator Bato. I'm not saying tama ginagawa niya. Ang sinasabi ko, tayo, yung Philippine government at Senado, nagkukulang.
Sir, do you agree na magtago na lang siya kung ayaw niyang nasa Malacanang?
That's his call, that's not my call. I'm just saying, I always put myself in the other person's shoes before I said kung tama at mali. So kung may papatay sa akin, and I hinarap ko yun. In many administrations, may death threat. Pero parating sinabi ni Senate, sir, pag dito, eh, pagtatanggol ka namin. Di ba? Yung sinabing, baka bigla kang arrestuin. Ay, sir, kung warrant of arrest yan, hindi kami papayag. Di ba? Yung liberty mo protected. Eh, baka biglang dumating dito, mag-defend ng, ah, D N D budget, biglang huliin, biglang dalhin sa Hague, wala kang kalaban-laban.
Sir, do you think it, it is high time to revisit the Senate rules? Lalo dun sa hindi naman applicable sa mga uh, lawmakers yung no work, no pay, just like the ordinary workers.
Actually, mas mahal pa nga yung, i-, i-, if you ask Senator Bato, he'd rather be here every day. He'd ra-, it, it's not a choice in his case. Di ba? He, he, he'd rather be, be, be here, no? So, I'm madaling sabihin yan eh, no work, no pay. U-, unang-una, your work is not only here eh. Di ba? And, eh, for, for example, paano kung may sakit? Or paano kung halimbawa may COVID or whatever, nag-Zoom, nag-attend pa rin, taking meetings pa rin, et cetera. So, I will agree with you in general. But hindi yan ang pinag-uusapan, hindi to no work, no pay. Hindi siya makatapak dito kasi walang guarantee na hindi siya arresturin at i-, i-, i-deport sa, ah, Hague na walang say ang Philippine courts. Wala akong problema kung ano, kung sasabihin na ano ng gobyerno. Hindi. Pag hinuli yan, pwede siya pumuntang korte. Oh, kami mismo sa minority, at least ako, hamunin ko siya, pumasok ka.
Hmm.
Responsibility mo yan.
Ang call po ba ng minority uh, for the uh, Senate President to give a categorical statement on this?
No, that's my personal opinion, that the leadership of the Senate should always protect the, the rights of every single Filipino. Baka sa kanila ang view nila pwedeng dalhin sa Hague. Ako, hindi yun ang view ko. Ma- in- never ko view na, abogado ako eh. So never ko pwedeng maging view na inutil ang Philippine courts. Wala pa akong nakikitang treaty o batas natin na pwedeng damputin ka na lang. Kahit dun sa mga ah, treaties natin ah, na pagka yung may crime dito, may crime doon, tapos pwede kang dalhin doon. Pwede ka munang dumulog sa korte natin. Kaya nare- naalala niyo si Congressman ano, ah, Jimenez, di ba? So U S na yon. Pero kailangan yung korte dito magdesisyon muna kung tama yung yung pagka ah, yung extradition niya.
Sir, do you agree dun sa sinabi ni S P na pwedeng sampahan ng ethics complaint itong si Senator Bato sa pag sa hindi pagpasok sa Senate? Mga
Eh, lahat pwede sampahan. Pero napaka-illogical naman na paparusahan mo siya na yung liberty at life niya ay nandun. So, para mo sinabing pwede ba i-expel yung isang bata sa school kung hindi pumapasok? Eh, kung sinabi ng principal, yung bata na yan may papatay, hindi ko siya maproprotektahan. Ikaw magulang, papayagan mo siyang pumasok doon? Tapos, ano, itre-threaten nila, expel, nasa records niya na expel siya. Eh, ikaw nagsabing hindi mo maproprotektahan eh.
Pero sir, under,
So, na, so napaka-illogical na na mag-prosper yung ethics case. Yung mag-file pwede. Lahat naman ng klaseng pagfa-file pwede. Ah, ang question, ah, may ground ba? Eh ano nga yung ground? May, may threat siya against his liberty.
pero sir, under Senate rules, meron bang
So yon, nagtatago na ngayon si Senator Bato. <laughs> And bakit nagkaroon ng ganyan? Eh dahil sa scope ni Ombudsman Boying Remulla. Kung tumahimik sana si Ombudsman Remulla, wala lang. Alam niya mayroon, hinintay niyang labas ang warrant, biglaan, tapos inaresto si Bato, o, dinala doon, adi magawa nila yung gusto nila. Eh, bakit niya sinambulat kaagad <laughs> na hindi pa naman official? O, ngayon, tatago na si Senator Bato, tumatawa yun, nagpapasalamat pa kay Boying Remulla. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ako tayo guys, hello po.
Hello mga ka-viewers, live ta karon, mao ni ang matabangan na tubsin si Kuya.
Gitagaan ko mo vlogger. Salamat kaayo. Salamat kaayo. Sa hinawag nga sin. Ay palang sang.
Di man nimo.
Oh, so si Kuya.
Mubo man.
So mao ni ang ang balay nga atupan niya.
Mapait ra. Salamat kayo. Laka, pa dato isa.
So mao ni ang balay ni Kuya nga iyang atupan sa nahat gihatag sa iya nga yero.
Asa ni ka? Ya. Yes. Ganyan.
So nagatop na nagatop na gid si Kuya oh.
Eh, bakit mo nagkinukuan? Nadak.
So mao ni ang balay ni Kuya nga iyang gipatindog o natagaan man siya yero. So mao ni nga iyang gitaod na. So pagkahuman na gid si Kuya oh. So nindot na gid kaayo ang balay. So nindot kaayo kay naginahuman sa pag. So mao ni ang balay ni Kuya nga natagaan og yero. Ug karon nahuman na gyud ang balay ni Kuya oh. So nindot na kaayo kay nahuman og atop. Ang gihatag sa iya nga yero, plinsen, pako ug lansang, uh, nakataod na gyud niya oh. So nindot kaayo. Oh, human na. Og karon kuya, unsay imong masulti nga natagaan kag yero?
Ay, pasalamat gid mi sa kuan naghatag og sin kay nakahuman gid mi kuan. Salamat gid sa Ginoo og sa nagtabang og kuan sin.
O.